Ayan mga ideas, meron tayong i-rewiring dito sa RUSI, dito sa kanyang busina, sa kanyang loud horn, hindi na daw gumana, sabi ng may-ari. At kinabitan lang nito ng NHAY 3+ Pro na music sa kanyang busina. So dito yung kanyang relay mga ideas, pag ganito yung pag-wiring, talagang sa katagalan hindi na yan gagana. Mas maganda kung hihinang na lang. So pinarewire sa atin kasi hindi na daw gumana. So bali dito, ito na yung kanyang busina dahil sira na yung sa kanyang left handle switch. Nag-improvise na sila. So bali dito mga ideas, ulitin natin yung kanyang wirings kasi tingnan nyo naman dito, magulo yung kanyang wiring. So ulitin natin yung kanyang wiring at hindi natin gagamitan ng sakit yung kanyang relay. So tara. Ayan mga ideas, tatanggalin muna natin yung kanyang mga wires dahil ulitin natin yung kanyang wiring dito. So pinawiring ito sa iba at pinaulit sa atin. Hindi na daw kasi gumana yung kanyang yung NHAY 3+ Pro music niya, yung nakakonect sa kanyang dito sa kanyang loud horn. So bali dyan lang muna daw ilagay. Sa sunod, kabit daw sa bandang itaas kanyang headlight. Kasi itong kanyang left handle switch, palitan daw sa sunod. Bali dito paganahin ko lang muna kasi hindi na daw gumana. So pagka magkabit kayo ng mga loud horn, mas maganda kung hihinang nyo yung banda sa inyong relay para mas malakas yung contact. Kasi kapag sakit, na-experience ko na ito, kapag sakit, katagalan na hindi na yan, nagmumulch yung kanyang sasakit at hindi na gagana.
Bilog?
At na meron na siyang corrosion. Mas maganda kung hihinang natin yung sa relay at yung sa busina natin, mas maganda rin kung hihinang natin para solid yung kanyang contact, hindi sa maglulus. So ito mga ideas, tatanggalin ko lang ito, kanyang wiring. Ipakita ko sa inyo mamaya kung gagana na siya. Pagpasensya nyo na, hindi lang muna tayo maka-tutorial.
Terminal tong gagmay.
So siguro sa sunod video natin, gawan lang natin ng diagram kung paano i-install. So dito kasi mga ideas, sunod-sunod yung ating customer dito. Meron nag-aantay. So bali ito, ipakita ko lang sa inyo na mapagana na natin ito pagkatapos natin ma-wiring. Kasi ang kanyang busina hindi na gumana, kaya pinarewire sa atin ulit. Ayan, babalikan ko kayo mamaya pagkatapos nito. I-organize ko lang kanyang mga wires at ulitin ko yung sa aking procedure. Kasi dito ay hindi na natin maintindihan yung kanyang wiring. Yung iba hindi na nabalutan ng electrical tape. So sa gumawa nito, kung mapanood mo man ang video na to, sana sa sunod I-tape mo naman yung mga wire na nakahang lang at may tendency na magdikit yan sa body ground. Merong positive kanina na wala nang electrical tape, natanggal. So ito mga ideas, babalikan ko kayo pagkatapos natin mawiringan. Ayan mga ideas, na-organize na natin yung kanyang mga wires at na-rewire na natin ng mabuti. So dito mga ideas, papalitan lang susunod yung kanyang left hand switch kasi sira. So dito, naghinang ako sa relay at sa busina para solid yung kanyang contact. Ayan yung ating relay sa ilalim. So dito mga ideas, palitan ito sunod yung kanyang left and left switch. Nag-improvise lang tayo sa push button ng kanyang busina. So bali dito, winaringan ko rin yung kanyang mini driving light. Ayan, isang relay setup lang natin dyan sa busina at dito sa kanyang mini driving light. So ayan, umilaw na. So bali, yung side light niya kasi wala na. Bali itong mini driving light lang ang pinailaw. So ayan, naguds na dito sa kanyang mini driving light. At try na natin sa kanyang busina yung merong NHAY 3+ Pro Music. So try na natin kung gagana na ito at kung okay na ating ginawa. So may mga adjustment yan sa kanyang NHAY 3+ Pro Music. Try natin. Ayan mga ideas, ang lakas. So mas maganda kung nakahinang. So try naman natin ulit. So mga ideas, pwede nyo i-adjust, paiba-iba yung kanyang tunog. So depende sa inyo kung saan nyo gusto ilagay. Ayan, merong mga guide dyan, 1 hanggang 8. So dito mga ideas, good na itong kanyang busina at napagana na natin, na-organize natin mabuti yung kanyang wirings. So ganito lang mga ideas, mas maganda kung ihinang nyo kaysa sakit, katagalan, mag-loose connection. At ito mga ideas, yung busina niya i-transfer lang sa bandang headlight sa sunod. So ayan, hanggang dito na ating video about dito sa pag-wiring natin dito sa Rusi. Ayan, naka NHAY 3+ Pro Music. So yan, hanggang dito lang. Peace out.